Naulan. Tambay lang ako dito, guys. <laughs> Oh my God, basa ata. Hello guys, nandito ulit ako sa Raffles. Wala, nagduduyan lang ako dito.
A lot of players didn't believe the right to play gold were basically going to come into um, full adoption.
<laughs> Kasi maaga pang umuwi. Mega love shout out everyone.
We did, and so did U O B.
Ayan. Nung nasa M R T ako, hindi siya umuulan. Tapos ngayon, nung pumunta ako dito, umuulan na siya dito. Ayan. Buti na lang tumila. Ayan. <laughs> Ayan. Ito yung masarap ding tambayan dito, guys. <laughs> Naku, naambon na. Hindi na ako makatambay ng matagal. <laughs>
To save water in big or small ways. They're all okay.
Naulan na. <laughs> Iniwan ba ako? Oops.
He's just a bad influence.
Ayan, guys. Pwede pa yan. Abot pa yan. Diba? Saan tayo pupunta nito? Ala, maganda yun. Oh, may ano, may bubong. Saan tayo pupunta nito? Wala na. Ayan, guys. Nasaan na ba? Ayan, guys. Naambo na. Sige, ikot ko lang kayo ng konti dito para may pang, pang ano ako, pang video. Ayan. Ito po yung central, sentro ng mga kalakalan dito. Nagtatago ako dito. Oh, kita nyo yan. <laughs> Naambon pa rin. <laughs> Marami dito mga available na bangko kaso lang naulan nga basa. Everywhere may mga bangko dyan yan. May mga Dove Provider, ano ba yun? Food, food. Diba? Yan.
Dito yung business street. Marami to, sobrang dami sa likod ko. Kaso lang naambon, nagtatago nga ako, di ba? Ayan. So, lakad tayo dun. Punta tayo. Tingnan natin kung titila na tong ulan na to. <laughs> Yun, may silungan, may silungan. <laughs> Silong tayo dito kasi baka tayo magkasakit. Dito na lang tayo sa may, ano, may bubong. <laughs> Okay, there you go. May mga bangko dito, tsaka yung mga... So, yan. Dito na lang ako sa may bubong kasi naulan. May uh, bangko, mga bangko dito. Ano ba yan? Sky Corner. Yan. Ano ga to? Oh. thirty Raffles. Paano yun? Hindi ko alam kung anong meron doon. Ayan. Naman yung oras pa. Makapag-video pa sana ako ng isa dito. Yan. Diba? Saan tayo pupunta nito? Ala, maganda yun. Oh, may ano, may bubong. Saan tayo pupunta nito? So, dyan guys, marami dyan tambayan. Punta ako ng another. Lakad lang ako dito. <laughs> Wala na akong may video. Wow, kaganda dito ng mga buildings. Lakad! <laughs> Tadtad dito ng C C T V. Oh. <laughs> Grabe. Kahit saan ka pumunta. Puno ng C C T V dito. Business as usual, sabi niya. Business as usual. Dito ay mga business, ano, area. So, lakad lang tayo dito. Yung wala nang ulan. <laughs> Ambon lang. <laughs> Uy, lumakas na. Biglang lumakas. Ah, naulan na guys. Hindi na ako makapag-video. Guys, naulan na. <laughs> Naulan dito. Ayan, ikot tayo sa naulan. <laughs> Naulan na. Naulan na. <laughs> Dito, grabe, nandito ako, oh. Hindi ko alam kung saan to.
Paano ko nakapadpad dito? <laughs> Paano nakauwi na ulan? Oh my God. Pwede ba ditong dumaan? Oh my God. Walang tao dito. Doon sa kabila, ang dami. Yung mga ano. Ah.